Meron na naman tayo nakakuha, isang blue check naman. Medyo maganda to. Ay mga singko, silipin natin. Ayan, oh. Ayan sila. Bali, ito yung mga ibon natin. Nandito sa labas. Tig sixty lang yung mga <laughs> nandito, mga singko. Makinis, ayun oh. Mga makinis na red check. Ay, hindi siya red check. Woo! Mapali, mga singko. So, ayun, napakainit. Bali ngayon, sisilipin natin yung kung ano yung mga nandito sa pwesto natin, mga singko, dahil nga nilabas natin kanina lahat ng mga kalapati natin doon sa loob. Inilagay na natin dito, pero kaso ang daming tao kanina. Halos nabawasan na yung mga kalapati natin dito. Dito meron tayo pa tayo ngayon, no? Andiyan pa yung giant natin. Andito pa yung Borga. Mga singko, yan yung Borgo. Dito, eh, naka-reserve na. Bayad na, mamaya lang hapon daw dadaanan, mga singko. Si Barles, eh, kinuha na rin. Makita nyo, wala na siya dyan, no? Pero nandito pa iba natin, eh, no? Yung mga Tigo one hundred natin, one eighty dalawa, mga singko. Yung dito naman, medyo tanghaling tapat, medyo inaantok sila, mga singko. <laughs> Pero kakapakain lang natin to. Ayan, hanggang sa ilalim meron pa. Medyo buo pa yung mga kalapati dito sa portion na to, yung mga cage na to. Doon naman mga singko, ay naglagay tayo ng tigda dalawa. Ayan, oh, makikita nyo, tigda dalawa lang. Yung sa ilalim ay nakuha na rin kanina. Pero naglagay na tayo ng bago. Ayun, oh, may dalawa na siyang bago. Ayan mga singko, nilabas natin yung iba. Ayan, oh, nandito sa daan. Nilagay natin siya sa lapag para nadadaanan ng mga tao at nakikita nila mga singko. Ayan, nakikita nyo. Mukha silang inaantok dahil nga mainit dyan sa daan. Pero goods lang, mas, mas okay nga sa kanila dyan dahil nga medyo nasisinagan sila ng araw. Hindi tulad dun sa loob. Medyo hindi sila ganong nasisikatan na araw kaya medyo malulungkot din sila. Pero ngayon, eh, medyo sumigla-sigla. So, ayun, mga singko, silipin natin. Ayan, oh, ayan sila. Bali, ito yung mga ibon natin. Nandito sa labas. Tig sixty lang yung mga <laughs> nandito, mga singko, dahil nga ito yung mga naiwan sa atin na kalapate. Ngayon, bebenta na natin ng tig sixty. Ayun, makikita nyo, napakamura, sixty pesos. Tapos dito, meron pa dito. Halos kompleto pa tayo, mga singko. Ngayon, eh, meron isang tropa na nagdala ng kalapate. Ito, hindi ko pa nakikita, mga singko. Bubuksan natin, unboxing natin, mga singko. Whoop! Hindi yan, hindi yan, hindi yan. <laughs> Andito siya, nilagay ko muna siya dito sa sa loob natin. Ayan, oh. Bali, parang walong piraso ata sila. Medyo nilakihan ko yung butas dahil nga mag-stay muna sila dito para mamaya ipapasok natin doon sa loob. Tignan natin kung ano mga itsura. Kasi parang may naninag ako kanina, mga singko, na parang off color. Baka mamaya may mga magaganda. Tsaka mga naka-club ring. Ano? Gusto nyo silipin? Tara. Mga singko, hindi pa kami tapos maglinis. Bali, nakita niya wala nang laman yung mga kulungan. Hanggang doon sa mga lalagyan natin ng mga pambenta, eh wala nang laman. Mga singko, ayan oh.
Nagpopondo yung tubig dahil nga ang ginawa ni Charis dito eh style Baguio. <laughs> Dahil nga pa-wavy mga singko, titignan nyo. Ayan oh, pababa ng banda. Kaya medyo nagpopondo. Okay lang, walis-walis na lang yan mga singko. Kaya nga pala tayo nandito mga singko dahil nga sisilipin natin yung anak dahil medyo lumitaw na talaga yung kulay niya mga singko. Talagang mas maganda pa siya kaysa dun sa breeder na hen mga singko. Pero yung kak, yung tatay niya ay maganda kasi. Kaso, mas maganda siya dito sa nanay niya. Kaya silipin natin dahil ayun, ang laki na nga niya. Konting-konti na lang, lilipad na yan mga singko. Try natin patutunin. Baka mawala. <laughs> So ayan, silipin natin. Bali, matutuwa na naman yung mga kalapatids natin dito mga singko. Pag pinakawalan ko to, sigurado. Pag magpaparonda tayo, eh, sasabayan na naman nila. Yung mga boy dakit dyan sa amin, eh, marami. <laughs> Ayan siya, mga singko. Kung titignan nyo, eh, napakaganda ng kulay niya. Itong pula niya sa dibdib, mga singko, eh, baka mamaya pag naglugon, eh, mas tumingkad. O kaya magkaroon siya ng parang lace na puti-puti. Dito naman sa kanyang wing, mga singko, napakaganda niya. Halos perfect ang kanyang kulay. Ayun, oh, ang ganda na niya. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo, kapag off color, minsan talagang machachambahan natin na mas maganda pa yung kulay ng anak kaysa dun sa magulang. Bali yung kanya kasi hanggang dito sa dibdib, hanggang dito sa may batok, sa may ilalim ng kanyang ano, eh may mga brown-brown. Baka kasi mangyari, ganito mga singko, ayun oh. Yung sa wing niya kasi parang ganyan. Baka kasi ganyan ang mangyari kapag nilugon niya ito. Baka lumabas siya ng may lace na parang white dyan. Kaya mas maganda siyang tinitignan. Ngayon yung buntot niya, hindi siya buo. Bali ang nangyari, spotted. Ayan o, bali spotted yung kanyang markings. Pero hindi pa sigurado yan mga singko kasi minsan pag naglugon siya, minsan nagbubuo na may lace. Kaya mas maganda yon. Pero sa akin, mas cute kasi kapag ayun, oh, spotted tail. Mas maganda siyang tinitignan. Ayan, ang ganda na ng napaanak natin dito. Ayan, kung titignan natin, eh talagang mas maganda siya kaysa dun sa mga nanay niya. Ayan o, mga singko, yung kanya mga brown, eh nagkakaroon na kasi ng puti. Ayan o. May lumalabas na ng mga puti, naglalight na siya. Sana yung dito, eh, yung loob ng pula niya, eh, magputi rin para mas gumanda. Ayun, oh. May lumalabas kasi siyang mga ano eh, light. Kaya mas lilitaw kasi yung lace kapag ganun mga singko. Nakikita nyo, ayun, oh, ang ganda na niya. Lalo na pag lumilipad siguro to dahil may tail mark siya. Ayun, oh, ang ganda ng buntot mga singko. <laughs> Lupit! Mas maganda talaga siya doon sa nanay kasi bumuo yung kanyang pakpak. Yung sa nanay kasi halos sa may silipin natin. Ayan oh, may itlog na naman nga mga singko. Ayan oh, yung kanyang nanay, eh hindi, hanggang bar lang ang inabot ng kanyang pula-pula. Pero yung kanyang katawan eh, itim na. Pero ito tatay kasi masyadong maganda. Hanggang buong katawan eh, may lace, ayun oh. May stencil na stencil. Pero yung nanay eh, ganyan lang. Pero nakita nyo naman mga singko yung pinroduce nila. Napakaganda.
Kaya nakaka-excite magkaroon ng mga off-color dahil hindi mo talaga alam kung pangit ang iaanak. Oo, lumipad pa. Ayun, oh, ang ganda ng tail mark niya, mga singko. Lupit! Parang paru-paro. <laughs> Paru-paro bukid. Yan, mga singko. Try natin siyang patutunin. Lagay natin sa sa Taiwan Loft natin. Titignan natin kung mapapatuto natin. Sigurado aabangan to ng mga bata na lumipad para hagisan. <laughs> Dahil nga minsan pag nagpapalipad ako, nagpaparonda sila mga singko, kaya nawawala yung mga Y B natin. <laughs> Ayun oh. Ganda niya. Ngayon, sasababalik na natin, baka may stress. Kaya mga biruin nyo naman, makakapagpalabas ba tayo ng ganyang kaganda? Mga singko, napakaganda. Ayun oh. Sinusubuan pa kasi siya eh, para hindi siya mabansot. Eh, solo flight naman niya. Only child. Kaya, hayaan muna natin siya dyan na magpalaki ng konti. Dahil nga, sumusubo pa yung nanay. Pero mga ilang araw lang, eh, tatanggalin na natin dyan mga singko. Dahil medyo nakikitaan ko na siyang tumutuka. Eh, baka mamaya magulo yung itlog niya. May itlog na naman eh. Napakasipag. Try natin pasiter para hindi malaspag yung breeder. So, ayun ah. Lupit! Silipin nga natin kung anong laman nito, mga singko. Ayan oh. Dinamihan natin ang butas para <laughs> makahinga sila. <laughs> Dahil baka mamaya pag open natin eh, mamaya dead ball na to mga to. Ayun oh. Nakikita ko na may mga leg band. Try natin. Tigas ng karton mga singko. Bubunot tayo ngayon ng isa. Mahirap kasi wala si Cherise, wala tayong tagahawak. Kaya sarili sikap. Para may nakita na ako red bar dito. Try na natin itong isa. Bunutan natin. Ito yung isa, mga singko, ayan oh. Red bar nga. Ayan siya oh, para siyang kak, mga singko. Dahil ayun, may nakita na ako mga ispat-ispat na itim. Para nakabagwis siya. Ayun oh. Eh, likot. Bali, meron na tayo isang red bar. Lagay na natin dito. Whoop, one down. Yan, bali may susunod pang pito. Try natin dumukot ulit. Ito mga singko, parang red bar na naman ang nakuha natin. Parang lalaki na naman siya. Mga singko, yan oh. Meron din siyang leg band, mga singko, yan oh. Isang red bar na kak na naman. Two down. Dalawang red bar na itong nakuha natin. Ibig sabihin, dalawang off color na. Ano pa kaya ang mga nandito? May suspense pa, no? Mga singko. Try na natin bumunot. Itong isang ito, eh, blue bar naman. Ayan, mga singko. Dirty blue bar! Kasi medyo madumi siya eh. <laughs> Kaya dirty blue bar. Ayan, oh. Ang ganda ng singsing niya, mga singko. Parang porcelas. Ayun, oh. Ang ganda ng singsing niya. Liit. May clip tag pa, pero may number. Ayun, mga singko. May number yung isang singsing niya. Maliliit yung singsing niya. Tapos ito parang porcelas ng, ano, pambabae. Parang bakla yata may-ari na ito. <laughs> Kasi ngayon, oh. Isa siyang kak na naman, mga singko. Ayun, oh. Kak na naman ito. Laki. Kaso dirty siya. Dirty, ibig sabihin, dudumihin. <laughs> Sana luminis. Ayan, oh. Nakatatlo na tayo. Isang blue bar, dalawa red bar. Ano pa kaya? Baka meron kaya maganda dito. So, ayan, meron na naman tayo nakuha. Isang blue check naman. Medyo maganda to. Mga singko, ayan, oh. Sa itsura pa lang, ayan, oh. Mahaba.
Ang mukha, ayan oh, napakaganda niya to. Mukhang pwedeng i-breeder. Ginawang breeder siguro to, tinistisan ng pakpak eh. Ngayon, meron siyang leg band, dalawa. Yung isa medyo nabubura na, pero baka nakaklab ito. Dalawa leg band niya eh, mga singko, ayan oh. Ito naman, eh mukhang hen. Ayan oh, mukha siyang babae. Mga singko, ayan oh, ang ganda ng itsura. Yung taluka pero eh, ang kapal. Kapal na mukha. <laughs> Ang ganda nito, mga singko, naka-checker tayo. Bali, apat na sila. Ay, parang babae yung blue bar, mga singko, nakita ko naglalandi. Yan oh, malaki siyang hen. Babae pala ito. Bali, meron na tayong isang red bar, isang red bar parehas kak. Yung blue bar, babae pala. Tapos ito, eh, mukhang hen din, eh, no? Tindig na niya, oh. Gumanda na, mga singko, eh, no? Poging-pogi. Kaso mukhang may edad na. Kasi yung singsing niya, eh, no? Nabubura na, mga singko. Pero babae. Bali, two hen, two cocks na. Bali, nakaapat na tayo. Ang alam ko laman nito, eh, walo. Silipin pa natin yung iba. Ito, mga singko, medyo kakaiba kulay na ito. Tigas ng karton, ayan. Mukha siyang, meron siyang commercial ring. Pero parang gold ang kanyang dibdib. Mukhang golden. Pero tawag nila dito, eh, dan check. Meron na naman tayong dan check, mga singko, ayan, oh. Dark na dan check ito. Napakaganda. Babae ito. Ayos. Off color na naman, mga singko. Halos nakatatlo na tayong off color. Ayan, oh, nakatatlo na tayong off color. Ganda ng dan check, oh. Tatlong off color na. Tsaka mukhang gutom sila. Naghahanap sila ng pagkain. <laughs> Mukhang di pinakain to bago dalhin dito, mga singko. Tatlong off color na, tsaka dalawang regular na kulay. Ano pa kaya? Tatlo na lang. Ayan, tatlo na lang. Whoop! Papalang muna dahil dudukutin natin. Baka mamaya may maganda. So ayan, mukhang red bar na naman ito. Mga singko, red bar nga. Para nakapagwis lahat. Ayan o. Ito mukhang lalaki. Pero para nakapagwis, ayun o, nakapagwis nga. Hindi siya nakapagwis, mga singko, nakagupit. Ayun o. Ginupitan. May leg band commercial. Tatlo na yung red bar natin. <laughs> So ayan mga singko, tatlo na. Yung nakuha natin red bar, isang dan, dalawang blue bar checkered. Ayan o. Ayos, at least kahit pa paano, marami siyang off color. <laughs> Madali makuha. Dalawa na lang. Ngayon, dudukutin na natin. Mga singko, mukhang malaki. Ayun o. Hindi siya kasya. Dali. Dali lang. Dali. Yun. Lumabas din. Ayun o. May white flight. Tinistisan siya pero halata yung puti. Ayun o. Bali, blue check. White flight. Uy. Club ring, mga singko. Small ring yung kanyang singsing. Ayan, bali, big cock, mga singko, ayan o. Blue check, white flight na ginawang breeder. Dalawa singsing niya, isang commercial, isang club ring na maliit. Ayun o, sakto-sakto. <laughs> Pero tayo nakuha club ring, mga singko, ayan o. Bali, walo ito eh. Meron na tayong isang dan, isang blue bar, dalawang checkered na. Yung isa naka-club ring pa. Tsaka yung isa para naka-club ring dyan, yung medyo may edad na maganda. Ayan, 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 ayan. Ayan. Club ring din. Ngayon, mukhang Huli itong pinakamaganda. Kasi nakikita ko kanina hindi ko siya kinukuha eh. Sa paa lang tayo sumisilip. Ayun oh. Whoop! <laughs> Mukhang red check. <laughs> Tingnan natin. Eto na. Mga siko, mukhang makinis. Ayun oh. Mukhang makinis na red check. Ay, hindi siya red check mga singko. Pero ang kinis niya, babae. Yung dibdib niya eh parang madilaw-dilaw. Yung ulo eh mapusyaw, parang parang dan din, pero parang kakaiba. Parang milky ang kulay. Ayun, ang ganda. Jackpot tayo dito mga singko, golden. Para siyang yellow na dan na pinalight pa. Tapos yung ulo niya eh parang silver. Dibdib niya dilaw. May leg band siyang N F S mga singko. Hen pa. Napakaganda. Ayun oh. Ganda ng babae ito. Ayan siya mga singko. Napakakinis nito. Ayun, napakaganda. Napakakinis. Silipin natin dahil jumakpat na naman tayo. Ayan siya. Ayun oh. Ganda ng itsura. Ayan oh, mapapansin niyo mga singko eh, dumudukot sila ng pagkain doon sa kabila. Mukhang gutom ito dahil papakainin na natin dahil nga mukhang dinala sa atin ng hindi pa pinapakain. O nga naman. Sayang sa patuka kung papakainin na nila. Kaso, tayo eh, talo sa patuka. <laughs> So ayan, bali ayun ah, silipin lang natin dahil meron tayong isang light na light na dan check. Tapos meron tayong dark na dark na dan check mga singko. Halos sigurado pag-aagawan yan, unahan yan mga singko ha. Wala tayong bubuksan na message sa mga papareserve mga singko dahil nga nahirap kasi magpa-reserve ng ganyan. Unahan na lang kung sino makakuha. Bahala na kayo kung sino mauna makakuha niyan mga singko. Yan oh, napakaganda. Ang ganda, dan check na light na light, parang silver na. Tapos meron tayong dark na dan check. Tapos yung iba, eh, blue bar checker, red bar na. Ayan oh, swerte swerte. Medyo madilim na dito sa pwesto natin. Ayan oh, medyo madilim na dito sa pwesto natin mga singko dahil nga malulam. Mukhang, mukhang uulan na naman. Kaya ang gagawin natin mga singko, eh, tatakbuhin na natin yung feeds dahil baka mabasa, eh, yari, lugi. Yan ang kalaban, ulan.